Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tatalakayin natin ang mga kondisyonal sa SASS. Malinaw naming ipinapaliwanag ang lahat mula sa mga batayan hanggang sa mas advanced na paggamit ng mga kondisyonal gamit ang mga direktibang at if, at else if, at at else, kalakip ang mga praktikal na halimbawa. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang SASS ay isang wika ng style sheet na nagpapalawak sa C S S, at maaari mong kontrolin ang mga estilo ng may kakayahang umangkop sa pamamagitan ng mga kondisyonal. Sa SASS, maaari mong gamitin ang at if, at else if, at at else, upang magpalit ng kinalalabasang mga estilo sa oras ng pag-compile. Ang mga pangunahing kondisyonal sa SASS ay isinusulat gamit ang sumusunod na syntax. Tinatasa ng at if ang unang kondisyon, at kung ito ay false, sinusuri naman ng sunod-sunod ang mga block ng at else if o at else. Sa sumusunod na halimbawa, nagpapalit ang kulay ng background batay sa variable na dolyar theme. Ganito ang itsura kapag kino-convert mo ang isang SASS file sa C S S. Kapag ang dolyar theme ay dark, inilalapat ang madilim na background at puting kulay ng teksto. Hindi lamang mga paghahambing ng string at kulay ang kaya ng mga kondisyonal, kundi pati mga numerikong kalkulasyon. Ganito ang itsura kapag kino-convert mo ang isang SASS file sa C S S. Posible rin ang mga paghahambing na numeriko, at kapag lumampas ang dolyar width sa one thousand P X, inilalabas ang max width twelve hundred P X. Sa pamamagitan ng pag-nest ng mga kondisyonal, maaari mong maipahayag ang mas komplikadong mga kondisyon. Ganito ang itsura kapag kino-convert mo ang isang SASS file sa C S S.
Ang pag-nest ng mga kondisyonal ay nagbibigay daan sa pag-estilo batay sa parehong tema at sukat. Ang paggamit ng mga kondisyonal sa loob ng mga custom na function ay maaaring magpahusay sa kakayahang muling magamit. Ganito ang itsura kapag kino-convert mo ang isang S A S file sa C S S. Sa pamamagitan ng pag-encapsulate ng mga kondisyonal sa mga function, mapapataas mo ang kakayahang muling magamit at mapanatili. Tingnan natin ang isang halimbawa ng pagpapalit ng kabuuang disenyo batay sa ilang kondisyon. Ganito ang itsura kapag kino-convert mo ang isang S A S file sa C S S. Maaari mong dinamiko na palitan ang color scheme ng buong pahina ayon sa variable na tema. Kapag gumagamit ng mga conditional ng S A S, maaari mong isaalang-alang ang mga sumusunod na punto. Panatilihing simple ang mga kondisyonal. Nakababawas sa readability ang masalimuot na nesting, kaya makatutulong ang paggamit ng mga function at mga mixin upang manatiling simple. I-abstract gamit ang mga variable at function. Kung gumagamit ka ng magkakatulad na kondisyon sa maraming lugar, ang pagsasama-sama ng mga ito sa mga variable o function ay nakapagpapabuti sa kakayahang mapanatili. Iwasan ang lumolobong lohika. Pag-isahin ang mga tuntunin ng disenyo hangga't maaari at iwasan ang labis na paggamit ng mga kondisyonal. Ang mga kondisyonal sa S A S ay isang napaka-epektibong kasangkapan para sa paglikha ng mga estilong may kakayahang umangkop at dinamiko. Dito, ipinaliwanag namin ang lahat ng sunod-sunod mula sa mga batayan hanggang sa mga praktikal na halimbawa. Kapag gumagamit ng mga kondisyonal sa mga totoong proyekto, magdisenyo ng may pagsasaalang-alang sa muling magagamit na code at mag-ingat na huwag gawing labis na komplikado ang mga bagay. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood. Mag-subscribe sa channel at panoorin ang aming mga bagong video.